Tila high blood sa galit ang ilang mga artista kabilang sina Regine Velasquez, Dingdong Dantes at Liza Soberano sa mga sangay ng gobyerno na sangkot sa katiwalian. Sa Instagram nga ay tinawag ni Regine na makapal ang mukha ng mga sangkot rito, habang saad naman ni Liza at Dingdong ay expensive reminder ng korupsyon ang bagyong Uwan at mas nararamdaman nila ang paghihirap ng publiko kapag nabigyan ng mukha ang problema. Galit na galit nga si Miss Regine.
Oo, galit na galit. Lalo na si ano, magkakaroon yata ng upcoming show si Dingdong na sasalamin nga dito sa problemang kinaharap ng ano, magkakaroon daw ng mukha itong paghihirap ng ating mga kababayan. Si Liza, syempre, alam naman natin yung mga artista, katulad din ni Regine, di ba, na sobrang galit na galit talaga siya at sabi nga niya sa kanyang post ay sabi niyang ganun ay sinira niyo na ang lahat.
True. Sobrang galit talaga siya.
Sabi niya, para sa ano?
Oo.
Sa kayamanang hindi niyo madadala sa hukay. Sa lahat ng sangay ng gobyernong walang malasakit. Ang kakapal ng mukha ninyo. Kayo ang may kasalanan sa lahat na nangyayari sa Pilipino.
Actually, Mildred, hindi lang ito ang unang galit ni Regine, di ba?
Sabi niya. Oo. Ni Regine. Oo.
Dati pa may mga pinost din siya na talagang ngit-ngit siya talaga sa galit dahil sa, syempre nga nagbabayad siya ng tax, di ba?
Mm.
Tapos napupunta lang pala sa corruption.
Mm. Oo, siyempre dinaan, siyempre English naman ang galit ni Liza, 'di ba?
Oh, ano naman sabi ni Liza?
<laughs> Sabi naman ni Liza, never forget 545 billion has gone into flood control projects for the past 3 years.
Oh.
Where is the control and infrastructure? Sabi niyang ganon.
True.
Oo. So, hindi lang silang tatlo ha. Marami talagang mga artista ang talagang galit na galit.
Marami.
At marami sa mga artista ang talagang willing mag-donate din katulad ng mag-asawang KC Tandingan at saka si TJ Monterde, 'di ba,
And,
Correct.
na magdo-donate ng 1 million pesos sa Angat Buhay para doon sa mga nasalanta ng bagyo.
1 million. True.
Tapos diba may sinasabi pa nga sila na protektahan, dapat magkaroon ng batas kung paano tayo pinangangalagaan ng Sierra Madre, mga bundok sa Sierra Madre, magkaroon ng malakas na batas dahil ito nga yung tumulong din sa atin, sabi nga, di ba?
Mm, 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 mm,
Oo, actually hindi lang Sierra Madre, maski sa ibang bundok, di ba?
Sabi, maraming bundok. Ah.
Na talagang pumuprotekta sa atin lalo na sa mga bagyo.
mm,
Oo.
Oo, kasi may mga politician kasi na pro-mining, di ba?
Ah.
So doon nangingit-ngit din si Liza Soberano.
At saka si Kim.
mm.
Doon sa mga politician na pro-mining na hinahayaan nila talaga ang pagmimina sa mga kabundukan natin na naalala ko bigla si Gina Lopez, di
Oo. Ay, oo.
Yes, oo,
ba?
Di ba?
oo.
Si Gina.
Pero di ba, sabi nga ni Kim Chiu,
Yung binawian siya ng appointment, no?
Oo.
no to mining, di ba?
Mm.
True.
Nag-dialogue si Kim ng ganon.
Hindi lang sa flood control, sa mining din, di ba? Dapat talaga Pag-isipan, isipin ng mga tao.
Yep. At saka yung, di ba yung troso-troso? Alam niyo yun na,
Mm. Illegal
Oo, 'di ba nung bata
yung,
logging.
tayo lagi nilang sinasabi, yung mga puno daw, yung mga ugat nun, yun ang
oo, troso-troso. Pinuputol.
Mm.
sipsip-sip kasi sa mga baha, 'di ba?
Baha.
Oh, ugat.
Yun ang pagkakaintindi natin nung bata tayo.
Oo.
Totoo pala yun, kapag kinalbo mo na ang mga puno, ayun na talaga.
Totoo ka dyan.
Oo.
Oo, kasi kapag wala ng puno, kinalbo mo, yes, paano na po, di
Oo. Walang sisipsip nung
Oo.
ba?
Di ba may kanta nga, wala ka bang napapansin?
ano. Diba? Noon pa yun, 'di ba, yung kantang
Oo.
Oo, sa ating mga kapaligid.
'yan. Pero hanggang ngayon, yun pa rin pala talaga ang problema
Ang problema.
Oo, talaga.
natin.
Mahalin natin ang ating kalikasan ng kapaligiran. Dahil pagkasabi nga, pagka ito gumanti sa'yo, ang kalikasan.
Mm.
Di ba? Yun yung sinasabi dati.
Oo, lagot ka na. Mm.
<coughs> So Kristo.
Oh, baka inubo ka tuloy.
Eh kasi parang
Oo, inuubo ka na, oo.
'Di ba yung parang sa chorus gano sa chorus nga nung kanta.
naano sa flood control. Siya